Wow.
Guys, sa mga nakakakilala po at nakakaalam anong prutas po to, comment down below. <laughs> Ayan o, anong prutas kaya yan?
Granada.
Miracle fruit? <laughs> Hindi naman yan yung miracle fruit eh. Diba? Hindi yan yung miracle fruit. Ayan siya guys oh. Ayan oh.
Parang hinanganga ata yan.
Ayan oh, ang dami oh. Ayan oh. Ayan oh, dami. Ayan. Daming bunga. Oh.
Bye-bye.
Hindi naman yata yan nakakain. Bye-bye niya sa... Ito yung dahon, ano ng, ano oh. Malunggay.
Parang nanay ate niya, parang may kausap na siya.
Ito yung ano ng malunggay oh, dahon, yung bunga. <laughs> Bunga ng malunggay. Ayan oh, di ba bunga ng malunggay yan? <laughs>
Malunggay?
Ayan oh, lalaki ng bunga oh. Tapos ayun oh, bunga ng malunggay oh.
Sinasabi yan si nanay yung maliit daw yan na,
Ayan guys, oh. Hindi ko alam kung anong pangalan niyang punong kahoy na yan at saka itong bilog na to oh. So ayan guys, comment na lang kayo kung alam nyo kung anong prutas yan. Bye guys, thank you for watching.